Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 8, 2025. Habang patuloy na umuusad ang araw, maaaring maramdaman mong mas gusto mong makasama ang iba, minamahal na Gemini. Ang masiglang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay tila isang paanyaya upang maging mas bukas sa mundo sa iyong paligid. Hinihikayat ka nitong lumabas sa iyong komportableng espasyo at makihalubilo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong likas na mapanlikhang isipan at masiglang personalidad ay lalo pang pinapalakas ng enerhiyang umiikot sa iyo ngayon, kaya naman ito ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Sa iyong likas na pagiging palakaibigan, madali mong naipadama ang init ng iyong presensya sa iba, at sa araw na ito, maaari mong magamit ang iyong likas na kakayahan sa pakikipag-usap upang hindi lamang palawakin ang iyong social circle, kundi upang mas patatagin ang mga relasyon na mayroon ka na. Yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang tunay na ipahayag ang iyong damdamin at emosyon sa iyong pamilya, mga kaibigan, at sa mga taong may espesyal na puwang sa iyong puso. Sa bawat pag-uusap at pagsasama, mayroon kang pagkakataon na ipahayag hindi lamang ang iyong mga ideya, kundi pati na rin ang iyong tunay na saloobin. Sa pamamagitan nito, mas lalalim ang inyong relasyon, at mas madarama mo ang pagpapahalaga, pagmamahal na ibinibigay sa iyo ng iyong mga mahal sa buhay. Huwag mag-atubiling ipakita ang iyong tunay na sarili. Sa pagiging bukas mo sa kanila, mas lalo nilang mauunawaan kung sino ka at ano ang iyong pinahahalagahan. Sa simpleng paraan ng pakikinig at pagbibigay ng oras sa kanila, maipadama mo kung gaano sila kahalaga sa iyo. Minsan, hindi natin napapansin kung paano natin napapalakas ang loob ng iba sa pamamagitan lamang ng pagiging naroroon para sa kanila. Sa araw na ito, pag-isipan kung paano mo mas maipapadama ang iyong pagpapahalaga sa mga taong malapit sa iyong puso. Sa araw na ito, isang malalim na pagninilay ang dumadaloy sa iyong puso at isipan. Ang pagkakataong ito ay isang paanyaya upang mas makilala mo pa ang iyong sarili at tuklasin ang mas malalalim na bahagi ng iyong pagkatao.
Minsan, sa sobrang bilis ng takbo ng ating buhay, nakakalimutan nating huminto at pag-isipan kung ano ba talaga ang gusto nating tahakin. Ngayong araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay at suriin ang iyong mga pangarap, layunin, at kasalukuyang estado ng iyong buhay. Ano ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga bagay na nais mong baguhin o pagbutihin sa iyong sarili? Sa pagninilay mong ito, mas makikita mo kung paano mo maipapamalas ang iyong tunay na potensyal, at kung paano mo magagamit ang iyong mga talento at kakayahan upang maabot ang iyong mga pangarap. Hindi mo kailangang magkaroon ng agarang sagot, ang mahalaga ay nagsisimula kang magtanong at magbigay ng espasyo para sa sarili mong paglago. Hayaang gabayan ka ng malumanay na enerhiya ng buwan sa Cancer, patungo sa isang lugar kung saan mararamdaman mong ligtas at matatag. Sa gitna ng magulong mundo, kailangan nating lahat ng isang kanlungan, isang lugar kung saan maaari tayong makapagpahinga, makapag-isip, at muling buuin ang ating sarili. Maaring ito ay isang pisikal na espasyo tulad ng iyong tahanan o isang tahimik na lugar kung saan ka nakakahanap ng kapayapaan, o maaaring ito rin ay isang panloob na espasyo sa iyong puso at isipan kung saan nararamdaman mong may kapayapaan at katiwasayan. Kapag natagpuan mo ang espasyong ito, magiging mas madali para sa iyo na harapin ang anumang hamon ng buhay, mas magiging malinaw ang direksyon ng iyong mga layunin. Ito rin ang panahon upang alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan, maglaan ng oras para sa sarili, para sa pahinga, at para sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kapanatagan at inspirasyon. Ngayong araw, maaaring mapansin mo rin ang isang pagtaas sa iyong malikhaing enerhiya. Ang kakaibang inspirasyon na nararamdaman mo ngayon ay maaaring magbunga ng mga bagong ideya at pananaw na maaaring makatulong sa iyong personal na pag-unlad. Hayaan mong dumaloy ang enerhiyang ito sa pamamagitan ng mga aktibidad na nagpapasaya at nagpapasigla sa iyo. Kung mahilig kang magsulat, subukan mong isulat ang iyong mga damdamin at kaisipan. Kung mahilig kang gumuhit, hayaang ipakita ng iyong sining ang iyong emosyon. O maaaring ang malikhaing enerhiyang ito ay makita sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba, sa pagiging bukas sa pakikipag-usap, sa pagbabahagi ng iyong mga kwento, o sa pagsubok ng mga bagong paraan upang maipahayag ang iyong sarili. Ang pagiging malikhain ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng sining kundi pati na rin sa paraan ng iyong pagharap sa buhay. Maaari mong gamitin ang iyong pagkamalikhain sa paglutas ng mga suliranin o sa pagpapahusay ng iyong relasyon sa iba.
Sa paglalakbay mo sa araw na ito, sikaping mapanatili ang isang positibo at maaliwalas na kapaligiran. Ang positibong enerhiya na iyong nililikha ay hindi lamang makakatulong sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagngiti sa iba, ang pagpapakita ng kabutihan, at ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay magdadala sa iyo ng mas maraming biyaya. Tandaan na ang mga relasyon na iyong binubuo at pinapalalim ay may malaking papel sa iyong buhay, kaya't bigyan mo ito ng sapat na halaga at oras. Ang bawat koneksyon na iyong ginagawa ay maaaring may dalang aral o inspirasyon, kaya't pahalagahan mo ang bawat interaksyong iyong pinapasukan. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay bughaw. Ang bughaw ay sumisimbolo sa kapayapaan, katiwasayan, at kalinawan ng isipan. Ang pagsusuot ng bughaw o pagdadala ng isang bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang iyong focus at dalhin ang enerhiya ng katahimikan sa iyong araw. Ang kulay na ito ay maaari ring magbigay ng inspirasyon at kapanatagan sa gitna ng anumang hamon na maaari mong harapin. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 6, 12, 23, at 31. Ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng balanse, kasaganaan, at magandang oportunidad. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa mga bagay na nais mong gawin ngayong araw. Kung ikaw ay may kailangang gawing desisyon, maaari mong pag-isipan kung paano mo magagamit ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong direksyon. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso at nagpapalakas ng iyong relasyon sa iba. Maaaring ito ay isang simpleng tawag sa isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap, isang masayang hapunan, kasama ang iyong pamilya, o kahit isang sandali ng katahimikan kung saan maaari mong pakinggan ang tibok ng iyong puso at alamin kung ano ang tunay mong nararamdaman. Sa anumang paraan, ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa mga simpleng bagay at sa mga taong nagmamahal sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang suriin ang mga nangyari. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga damdaming bumalot sa iyong puso? Sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong araw, mas magiging malinaw sa iyo kung paano mo nais ipagpatuloy ang iyong paglalakbay sa mga susunod na araw.
Tandaan na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at paglago. Sa bawat araw, may mga bagong aral, bagong karanasan, at bagong oportunidad na naghihintay sa iyo. Yakapin ang mga ito ng may bukas na puso at isipan. Ikaw ay isang natatanging nilalang, puno ng potensyal at liwanag. Magtiwala ka sa iyong sarili, at sa iyong kakayahang abutin ang iyong mga pangarap. Ang universo ay nasa panig mo, gumagabay sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may pag-asa, inspirasyon, at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.